Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel 2204 and don't forget to like and subscribe.
Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers. This is the audience view for the performance of Miss Philippines Maria Ahtisa Manalo in the swimsuit presentation of Miss Universe 2025 na nagaganap dito sa Thailand. Talaga namang makikita sa galaw ng ating reyna ang galing at kaseksihan at lalong nagpatindi ang kanyang magandang mukha na nakaaliw at nakakuha ng atensyon ng lahat. Ladies and gentlemen, our very own Maria Ahtisa Manalo is serving fierceness and gorgeous in the presentation of the swimsuit in the Miss Universe competition. Talaga namang todo hiyawan ang mga fans at supporters inside the venue at talagang sobrang solid ng suporta para sa ating reyna. Kaya't patuloy nating suportahan si Maria Ahtisa Manalo sa kanyang journey dito sa Miss Universe 2025 competition. Don't forget to like and subscribe for us to give you more updates. Magbibigay pa po tayo ng marami pang mga balita para sa inyong lahat. Kaya't huwag kalimutan na patuloy na umantabay dahil araw-araw po tayong nagbibigay at nag-upload ng mga videos. Maraming salamat sa panonood.